Good morning mga idol. Good morning, good morning. Kape muna tayo mga idol. Kape muna tayo. Kape sa umaga. Ito mga idol yung tubig ko. Maligamgam tapos nilagyan ko ng tatlong kalamansi. Pinigaan ko ng kalamansi yung tubig ko. Maganda sa lalamunan. Isa na lang mga idol, tinapay ko natira. Kay balita. Hindi pa. Idol. Isa lang yung tinapay natin. Okay na to. Kain tayo mga idol. Kaon ta tinapay.
Maganda kasi itong tinapay na ito mga idol dahil binibili na anak ko to sa hapon. Binibili niya yung bagong luto. Kaya, kaya kahit magkinabukasan siya, malambot pa rin siya. <clears throat> Masarap pa rin siya kainin. Yan, purong kape lang yan mga idol. Purong kape lang.
Mm. Malapit na naman eleksyon, no? twenty twenty-five. Bilis lang ng panahon. Dapat pagboboto kayo, piliin nyo yung ano, yung talagang <laughs> hindi lang sabi-sabi na magaling. Dapat kilatisin nyo yung iboboto natin dahil ano, sayang yung ano. Pag nasa posisyon niya, pag nag, nasa posisyon na, wala na. Sayang lang yung boto. Dapat yung talagang pag binoto, yung maasahan. Ang dami pa pati mga idol, ano, bumalik ng mga senador na <laughs> tumakbo ulit. Alam niyo na kung ano mga karakter nun at mga pinanggalingan nun. Oh, Diyos ko po. Tapos tatakbo ulit sila. Malalaman mo naman yun kung anong nagawa ng mga yun, eh, di ba? <laughs> Mga natapos na ng Tormenola na panukala na batas. Maigi pa yung mga bago, na bagong tumakbo. Yung mga luma na. Pero may bago rin tumakbo dyan na ano, ayaw ko lang i-mention yung pangalan. <laughs> Na para lang <laughs> puppet din sa Senado. Nasa inyo pa rin yung option yan dahil kayo man ang boboto. Pero sayang ang boto pag ano, nanalo yung mga walang kakwenta-kwenta sa gobyerno.
Mahirap kasi yung boboto ka. Kasi ano yan, kasi ano yan, ah, mahirap yung ganun. At pag bumoto tayo, yung talagang alamin natin yung pagkatao niya kung talagang pwede siyang iboto. Kasi sayang po ang boto natin. So, ilang minutes na ba ako? nine minutes na rin. Yan guys, kape-kape tayo sa umaga oh. Panibagong araw, panibagong umaga na naman tayo ngayon. Tahak na naman tayo sa ating mga kanya-kanyang trabaho. Ayan guys. Pero yung pagising mo sa umaga, alam mo na agad ang gagawin mo, kung anong gagawin mo. <laughs> Ay nako, Diyos ko po. Masarap mabuhay sa mundo pero ang hirap sumurvive sa ano, sa sitwasyon ng ano, pang araw-araw mo. Bigat. Ngayon, naka eleven minutes na ako. Everyday vlog natin guys, kahit mga hanggang twelve minutes, pwede na. Ang tagal na kasi guys natin yung ano ko, YouTube channel ko. Tagal na natin, siguro mga four months na. Nag-upload ako mga short na lang, pero yung video talaga oh, hindi na kasi, hindi naman ako busy, ano lang, masyado lang talaga akong ano, bumagsak. Parang lahat nawala sa akin simula nung nawala yung asawa ko. Kaya sakit. Hanggang ngayon, hindi, hindi ko pa na, ano, hindi ko pa kaya talaga na ano. Pinipilit ko nga lang mag-vlog para may laman lang yung YouTube channel ko.
Mahirap kasi guys pag ang nawala talaga yung inspirasyon mo sa buhay, masakit. Halos mamatay ka sa sakit. Hindi ka makaano araw-araw, gabi-gabi. Yung tipong ano, araw-araw mo siyang kasama, gabi-gabi mo siyang katabi, tapos biglang mawala sa'yo ng ganun-ganun kadali lang. Kaya masakit. Sobrang sakit. So, yun lang guys. Bye-bye. Naka twelve minutes na ako. See you next vlog na lang guys. Bye. God bless.